Yeah, good morning, good morning, good morning everyone. Oo, dito na naman tayo sa Papamoa. Papamoa mga coolbicks. Yeah. Uh, ngayon naman tayo nakabalik dito mga coolbicks sa Papamoa. Tatry natin mag-fishing dito. Pero dito naman tayo naayaya ng mga tropa. Ayan o, si Pading Nonoy, Pading Nonoy.
Oh, shout out, man.
Uh, ayan si Pading Nonoy mga coolbicks. Uh, may hangover pa tayo. <laughs>
Subscribe naman po ng aking page.
Uh,
Uh, Bicolano sa N Z. That's my page, man.
uh, support nyo mga ka-Coolbicks, Bicolano sa N Z. Oo. Yan. Sama natin si Chris. Oh. Oh. Yan na. Gaano na kami mga coolbicks. Uh, medyo malakas-lakas ang agos. Oh.
Hindi siya mag-tumbang ka rin, dami ka dyan. Tayo.
Medyo malakas-lakas ang agos.
Tayo lugar. Tayo magda.
Saan tayo?
Dito na lang tayo.
Dami tao dito ah. Oh. Daming tao ah. Saan? Doon oh. Doon tayo. Doon. Madaming tao dyan oh.
Ang gusto niya kasing peso yung may nakakilala.
Oh. Oh. Yan, doon kami pupwesto sa unahan. Sa medyo walang ganong tao.
Hilahin mo na lang, hilahin mo na.